So ikaw pala yung asawa. Hindi na ako magtataka kung bakit may kabit. Ganto ba naman itsura, hindi pagpapalit? Ito ay laban sa pagitan ng asawa at kirida. Isang malinis at matino at panirang kontrabida. Basta kabet, masama agad. Tapos ikaw na yung perpekto, tandaan mong hindi maghahanap ng iba kung tinuruan mong makontento. Maligo ka kasi. Huwag mo sa akin isisi kung bakit ka niloloko. Ako ang reserbang ilaw ng tahanan kasi sabi mo daw, napupundi na ako. Noon, sinasabi mo pa, "I love you, babe, ikaw lang sapat na." Pero ngayon, putang ina mo, sumusobra ka na. Pag nadadapa, oh, dahan-dahan, okay ka lang ba? Pero ngayon, tanga naman na ito, bilisan mo na. Yan. Di porkit mahal tayo, kampante na't wala ng self-conscious. Be always attractive to your partner, gawing third party nyo si Jesus. Huwag puro pagmamahal. Dapat samahan din ang dasal because the family that pray together, fuck you, walang forever. Try mo kasing mag-ayos. Ba't di ka mag-makeup, blush on, lipstick, eyeliner? About sa butas ng muka, derma. Pag hindi kinaya, grinder. Hindi sa lahat ng pagkakataon, kabet ang magpaparaya. Kayo tong masokistang nagtitiis at di marunong magpalaya. Oo, mali. Pero sa kabilang banda, di mo ba nakukuha ang punto? Ang tunay na loyal kahit may lumandi, di yan natutukso. Kaya kasalanan ko ba na nagmahal ako ng taken? Kung wala nang tisayo, kaya nasabi ko ng akin. Ang kasal ay di dahilan para sabihin habang buhay sa'yo yung tao. Ito'y papel na nagbibigay karapatan para sabihin taong nagmamahalan ng todo. Pero kadalasan sa una lang, pero katagalan hiwalay na. Walang nagagawa ang batas kung nakatadhana siya sa iba. Di ko intensyon ng manira. To be honest, I'm serious. Ang sabi niya lang sa akin, kukunin kitang chorus. Di na ako nakatanggi kasi yung concept niya ang cute. Kada uwi, iyut, kada uwi, iyut, kada uwi, iyut.
Tapos biglang may alak na. Biktima lang ako. Lately ko lang nalaman na meron palang kayo, kaya wag ako awayin mo. Kung naging mapusok at marupok, ang haligi ng tahanang walang tibay, naghahanap yan ng pukpok. Kaya sa bahay, bata hinanda, may pasok daw sa iyong pag-asa. Iba na pala nilalaman ng iyong asawang nagnanasa. Nalalamig na ba sa'yo? Kaya sa akin, special treatment, pinapahid sa akin lotion, pinapahid sa'yo ointment. Nandun na tayo. Ipaglalaban mo, pamilya mo, at kitang-kitang ina ka. At kitang-kitang ina ka. Pero hindi mo kailangan magmakaawa para sa pag-ibig ng iba. Kaya mo pa rin maging magulang. At the same time, masaya. Yung mga taong manloloko, tatanda yan mag-isa at siya nga pala. Ipagluluto kita, pinakbet. Para masabi ko lang sa'yo na, pinak ka lang, hindi ka naman bet.
Sinasabihan mo akong maligo muna? Hindi yan tinuro nung subject ko sa agham. Kailangan palang maligo, sorry, hindi ko alam. Kung alam ko lang eh. So, ikaw pala yung kabit ng asawa ko. Ang pangit mo. Mukha kang pokpok sa Farmer's Cubao. Yung nag-aabang ng lasing na bagong sahod. Ikaw yung babaeng nilalako ng babaeng bungal na mukhang parot. Anong akala mo, maganda ka? Putang ina mo! Dahil sa mukha mo, kaya naimbento ang putang ina mo. Lahat ng kabet, peste. Lalo ka ng putang ina mo. Kahit siguro nasa simbahan tayo, masasabi ko sa'yo, putang ina mo. Ano ba napapala niyo sa pagiging kabet? Sarap mo hatawin ng silya. Kung ayaw mo ng maayos na buhay, huwag ka manira ng pamilya. Buntis ako.
Buntis ako. Masama sa akin ang ma-stress at makaramdam ng ganto. Pero mas masama kung hahayaan ko na lang kayo sa katarantaduhan nyo. Oo, may pagkukulang ako. Pero may pagkukulang din siya. Ang pinagkaiba namin, yung pagkukulang na yun, hindi ko hinanap sa iba. May problema kami. At yung mister ko, naghanap ng pwedeng makausap at masandalan. Yung basura na meron kami, dinala niya. Kaya siya naghanap ng basurahan. Masyado mo pinagkakasya ang sarili mo sa asawa ko. Kahit mukha kang tanga. Sa mister ko, siya daw ay fit. Kasi mukha siyang paa. Bars? Bars? Oo, bars. Pag hinataw kita ng bareta, basag yung nguso mo. Pero kulang na wasakin ko ang mukha mo sa ginawa niyo sa puso ko. Tanginang mga kabit na to. Pag kinumpronta, galit na galit, gusto manakit. Kayo na nga itong nakasira ng relasyon, gusto nyo kayo pa mabait? Anong akala mo? Ha? Yung pagiging kabit, maliit na bagay lang na nagagawa. Yung tipong nakasagi ka, magsusorry ka, tapos hindi mo sinasadya. Gago ka ba? Huwag kang umastang inosente. Alam kong alam mo ginagawa nyo, baliw ka. Mahigit 10 beses kayo nagkantutan. Anong mahigit 10 beses ka di nabigla? Inutil! Itong mga kabit na to, pag walang tite, kala mo malulugi. Sa sobrang kati mong hayop ka, malapit ka nang maging bune. Nananawagan ako sa mga senador, pakiusap. Gumawa kayo ng bagong batas sa Pinas. Libreng saksak sa mga kabit kahit wag na libreng bigas. Dahil kaya kong tiisin ang gutom, kahit na ano pang okasyon, kaysa sikmuraing makakita ng kabit na nakakasira ng relasyon.